Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Bangkal, Malolos City, Bulacan. Ating pong makapanayam ngayon ang butihing presidente ng ating Kabisayaan Barangay Bangkal, Malolos City Chapter na si Iginagalang uh, Richelle Potpot Puntillo Bual, ang ating pong aspirant Barangay Kagawad po dito po sa Barangay Bangkal, Malolos City, Bulacan. Sir, kumusta na po ba kayo?
Okay na okay.
Okay. So, eh, sir, ah, maitanong ko lang po. Marami po kasing nagtatanong sa amin, lalo na po sa ating mga kabataan. Sino daw po ba si Sir Potpot Bual?
Ah, simpleng tao lang.
Okay.
Potpot talaga.
Okay. So, sir, ah, ano po ang ating magandang hangarin at layunin sa pagtakbo nating muli bilang ating barangay kagawad sa Barangay Bangkal po?
Ah, para ma- makatulong sa maraming kabarangay, kababayan, at sa nangangailangan.
Mhm. Okay. Pero kung sakali kayo pagbigyan ng ating mga kabarangay, sir, ano po ang maaasahan na dapat niyong gawin o tutukan sa ating Barangay Bangkal upang ito'y mapaunlad sa pamamagitan ng inyong pag-share ng inyong ah, kasibagan na pagserbisyo po?
Kailangan ah, kalinisan, o mga ka- basura, number one, at saka yung mga pagbaha na kailangan ma-aksyonan agad.
Mhm. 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 Okay.
Lalo na sa mga tricycle driver, mga kabataan, at sa, lalo na sa mga senior citizen.
Okay. So in the karagdagan pa po yung uh, ninanais, sir. Okay.
Ah, ako po yung presidente ng Kabisayaan at at asahan ninyo na marami pa akong maibibigay sa inyo na suporta o pangangailangan ng ating mga samahan.
Ah, President, mensahe na lang po sa ating mga minamahal na kabarangay.
Ang tangi kong mensahe na sana pagbigyan bago naman. Ako po handang magserbisyo sa ating mga kabarangay.
Okay. Okay. Okay, yan po ang mensahe ng ating ah, butihing ah, president ng ating ah, ah, Malu- Ka- Malolos Kabisayaan, Kabisayaan na Barangay Bangkal, Malolos City ah, chapter na si Ginagalang Richelle Potpot Puntillo Bual. Nakasalukuyan siya din po ay member ng ating Malolos Friendship ng ah, Malolos ah, chapter at former ah, president ng ating ah, P T A sa school ng Barangay Bangkal as a seven years po. Okay po mga kaparehas, ayun po sa ating ah, survey na si si Kapotpot po ay talaga nga sadyang matulungin at mapagmapala, mapagmalasakit sa kapwa sa akin yung mga kabarangay dito po sa Barangay Bangkal. Ayon nga po sa aming survey ay talaga nga nasa puso po niya ang pagtulong sa ating mga kabarangay. Okay po, magandang araw mga kaparehas. Mula po dito sa Barangay Bangkal, Malolos City, Bulacan, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, President, and your family. God bless us all.